Kasi ang akala ko itatakwil ka.
Ay, yung ano. So ayan guys, maraming prutas na dala ang aking mister. So ayan oh, ang daming mangga. Mas mura daw yung mangga na daanan niya. Ay, yung prutas. So ayan, marami siyang mangga. So ayan, may bitbit din yung aking mister na tawag na to da?
Durian? Ano?
Guyabano.
Guyabano.
So medyo ano pa, bukas daw ay hinog na daw ito. So ayan, ang laki na oh. Niya. Mga isang kilo daw mahigit. So ito may mga avocado. Ang lalaki din ng avocado na bitbit ng aking mister. So ayan. Ayan. So ayan mga lod guys, hinog na nga ang guyabano at binuksan na ng aking mister. So ayan, mahilig ba kayo kumain yan mga lod guys?
Babe? Babe, pwede naman natin postpone ang kasal natin if you want.
Megan, it's the only thing left in life that I look forward to. Next year, tuloy natin ang kasal.
Eh, yung ginagawang ano ah, parang gamot.
Okay.
Juice.
Eh, yung ginagawang gamot, di ba?
Hindi ko nga siya naipakilala sa'yo noon.
Gamot na drink.
Kasi ang akala ko itatakwil ka.
Ah, yung ano?
Labandera lang ako noon sa bahay ni Don Jose.
Matamis hindi. Kaya na, tamis na.
Ang tunay mong ama.
Kuha na ako.
Inana, paano po yun?
Tamis yan nat. Huwag mo kainin buto na ka. Naging sanggol.
Iska, makinig ka mabuti.
Sarap na sarap sila oh.
Walang ina na hindi naghahangad mabigyan ng magandang buhay ang kanyang anak.
Si.
Bakit hindi mo pabigyan ng pagkakataon? Subukan mo mamuhay ng mayaman.
Lakad ka daw muna, lakad. <laughs> Paatras yung lakad mo ah. Guyabano mga lod guys. Ayan. Sabi ng anak ko, matamis daw na maasim-asim. <laughs> Matamis na maasim-asim naman talaga to. Nilagay mo sa rep.